Aabangan ko yan.
Sige, ma'am. Show more muna din.
Sure.
Show more. Ganda na, ma'am.
Mama, ilan na nalinis mo? Ilan na nalinis mo?
Opo tayo. 10.
10.
Oh, ito nag ano na, ma'am, oh.
Mm.
Umailalim na ba? Sakit, ma'am?
Hindi, sige.
Ito, ang tigas na.
Binabaw na nga po. Kaya ano.
Bumaluktot na pati.
Ah.
Sabi niyo, ma'am, pag masakit ha. Medyo ipupush ko ha.
Oh, sige lang po, sige.
Mama, ito na nalinis mo?
Opo. Sorry, madam.
Ate, pwede ko ba kayo picturean?
Oh, sige po. Wala pong problema. Na ganito, naglilinis?
Para may remembrance siya.
Oh, sige po. 1 milyon lang naman po ang bayad niyan.
Ang mahal pala ng tingin.
Ah!
Ay, gago.
Ang dami ko na ng gunting ng isip.
<laughs> Joke lang po. Eto, ma'am, oh.
Dada, mo dyan.
Opo, sige po.
Hey!
Nabaw na po siguro yan kaya masakit na.
Hey! Hey!
Balikan ko, ma'am. Parang ang lalim niya. Ito.
Kasi po na murder-murder na yan before kaya lumalim na po.
Ah. Opo.
Oh, tatapon ko lang ito sa basurahan na.
Gawa-gawa paraan, para-paraan.
Di ba babalik din ako?
Sara mo po kasi mainit.
Opo, sasara ko.
Inom ka na ng tubig, anak, ha?
Papa?
Inom ka ng maraming tubig, ha?
Mama, sino ang dami? Wala sino ang dami. Wala! Akin to eh. Inatin ko kanina, guy. Akin to eh. Di ba, ma?
Ma'am, sakit?
Hindi po.
Ayan. Oh, isa sa'yo. Ew!
Sige.
Hindi yung kasya!
Ito po.
Hindi ko yung kasya eh! Eto, oh.
Ganun po kasi yung tubo niya.
Patay na yun.
Palalim na.
Opo. Sorry, madam.
Palalim.
Ayan, oh. Sakit, madam. Sorry, ha.
Hindi po, sige po. Okay lang. Hindi naman po masakit.
Easy. Easy. Ang dami ko ng easy, easy, easy. 1, 2, 3,
Ah, ah.
4, 5, 6,
Meron pa.
7, 8, 9. 9.
Masaside na din naman yun.
10, 11, 12.
<laughs>
Joke lang.
13, 14, 15, 16, 17, 18,
Dry skin, madam.
Sige po.
19, 20, 21,
24, 25,
Sorry.
25, 26, 27, 28, 29, 30, 30.
30, 30,
Hindi 20, 10 yun. 30. Ate, ano na? Ate, paano ka mag-start?
2. Upo na ko na.
Tapos na.
Upo na.
Kaya
Mama, I love you.
I love you too, anak.
Sweet naman niya.
Ang dami kong isipin.
Ganyan po siya, ma'am.
Bili-bili na po.
Ganyan po talaga siya?
Bili-bili na po.
Ang galing.
Kahit sa pagtulog, ganyan siya. Pag di mo sinagot, ulit, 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 ulit.
Talagang anytime talaga nagsasabi siya ng ano.
Easy.
Lalo na pag may kasalanan.
Easy.
Ah.
<laughs> Minsan pag na gagawa siya ng kasalanan, mama, huwag mo papaluin na, hindi ko talaga yung sinasadya. Sorry na.
<laughs>
Easy.
Eh di kinder na po siya?
Daycare po.
At daycare?
Ate Mikay.
Ma'am, di ka nasasaktan?
Hindi po.
Nag-reply ba, ate?
Baka hindi po putol pa.
Sana nga po, madam.
Follow me. Follow me.
Dulas na kami.
Ayoko din talaga ng nagpapadilim, madam.
Opo, nakakasira po ng mata yun.
Kumita ka nga ng malaki. Kumusta naman yung mata mo? Imbis na matagal pa yung serbisyo.
Opo, wag abusuhin yung ano.
Mama, sakit?
Ayoko yan.
Hindi po, sige lang.
Ayoko yan.
Ay naman.
Please.
Kasi sa parting dito, parang barado. Parang ang dami. Ganon.
Madami po talaga. Kaya nga ako nagpupursige malinis na.
Batang Quiapo yun sila.
Opo.
Mama! Ma?
Anak.
Yung sa TikTok shop na place order ko na lang. Naka-place order na daw sila. Dapat yung migraine. Naka-place order.
Parang ito'y siguro putol nun.
Po?
Putol ito noon. Napuputol lang.
Hindi nga.
Tigas eh.
Ayun yung migraine.
Hindi yan.
Sakit na, ma'am?
Hindi pa nagpapawat.
Sige lang po. Kaya pa.
Oo.
Okay lang po.
Yun na, yun na.
Pag di naalis, masakit lalo.
Makating masakit.
Masarap nga eh.
Hindi ko na kaya yan nakikita yung sa ilalim.
Hindi ko yan
Pinupush na lang yan ng pusher.
Hmm.
gato mo. Oh.
Sarap.
Sabi sa'yo eh, yung tinuro ko sa picture. So yan?
At least control niyo po yung ano, yung kahit hindi niyo nakikita. Kasi sa iba eh, di ba?
Bakit tayo ng monster?
Ang laki oh.
Kasi pag ano ma'am, kaya ako kahit ginaganon ko hindi siya na, alam nyo na, yung sa may dry skin ko siya pinupush talaga. Parang pinapalaman ko lang siya para may push ng may push na gano'n.
Mm. Ah, hindi doon sa mismong laman na.
Hindi ko talaga as in tusok na tusok sa ilalim. Depende.
Kasi yung iba eh, push ng push, eh di nadada.
Babalikan ko. Ganun po ako maglinis eh.
Ang sarap nga.
Kaya minsan nabibitin sila sa pag ano kasi iniiwanan ko muna.
Eh kasi yung iba matagal mabunot.
Opo, matigas. Ayokong pilitin.
Kapit. Opo.
Pag pinipilit mo kasi, baka magka-problema lang. Ganon, ma'am. Teka, cut ko pa ng konti.
Kaya nga lagi akong nanonood ng video niyo kasi feeling ko talaga ako yung nililinisan. Kasi yung kuko ko napakadaming ano,
Kala ko mababaw nga lang, yung lalim pala.
malalim po.
Ito din, oh. May dry skin pa yan. Ayan, oh.
Ang dami. Ang hirap pa naman maglinis mag-isa.
<laughs> Totoo po.
O tinatyaga ko po yan kasi nga po pag nagpapalinis naman, ang hirap naman, di naman nila nakukuha.
<laughs> Ayan na, oh, wala na.
Ang sarap.
Dito tayo ulit.
Nagkakat! Nagkakakat ba yung hindi?
Nandito pa, oh.
Oo nga.
Ayan.
Sarap, nawala-wala yung Diba?
Alam niyo yung kuko niyo sa ilalim, gumano siya, di ba ganyan?
Mm.
Gumanyan na siya, oh.
Bumaon na, pabaon na, no?
Oo, kaya ito, tumatigas pa.
Mm.
Tatanggalan ko pa to, ma'am.
Sige lang, okay lang. At least kung ano, matagal-tagal na siya bago siya umano.
Masakit po yan, ah. Ulit, ayan, oh. Yan.
Hindi ko naman ramdam.
Hindi niyo nakita. Kuha lang siya kanina, diba? Tinanggal si Jaden.
Hmm.
Hindi pa.
Yung sa likod mo. Yung sa likod mo.
Ang masama pa po kasi sa akin, pag naglalakad ako, yung dyan napunta sa daliri ko yung mga buha-buhangin, natalsik yung tubig.
Opo, meron nga po. Opo.
Kaya ang daling magkadumi-dumi.
Meron nga po, nasilip ko nga po. <laughs> May mga konti-konti siyang mga ano.
Mm.
Kaya siguro umiitim din yung dito mong parte.
Mm.
Hindi mo lang nilagyan ng medication.
Ma'am?
Po? Sige lang po. Sige. Masarap.
Dry skin pa po. Sorry, madam.
Sige lang po, hindi naman po masakit. Masarap. Nakakaantok.
Opo. Ayun po, ma'am.
Sige po, hindi po. Sige lang po. Magaan naman po ang kamay niyo.
Nasa ba niya?
Ganyan kasi nakikita ko sa video, talagang hindi niya tinatantan.
Meron pa po kasi. Ayan o.
Yung talagang hindi niya pinipigilan pag yung hindi niya nakukuha yung saan yung kuko.
Ito ma'am, hindi ka nasasaktan nito?
Hindi po, sige lang. Hindi.
Hindi ko talaga to nakikita.
Hindi po, sige.
Pinapakiramdaman lang po to ng kuset.
Sige po.
Yan, nabaluktot ko na. Ma'am?
Sige lang po, hindi po. Hindi po masakit.
Kuko yun.
Ha? Nano ko tong bag ABC? Mama, nagkahulog ako ng
Yan.
Ang kati nga eh.
Yan, malapit na. Oh, ayan na siya, oh. Ayan. Ito po, magki-cutics po o papahinga pa rin?
Opo, sige po.
Cutics na po.
Opo, matagal na naman ako hindi nag-cutex.
Okay.
At least pag ano, hindi na kayo namomroblema na i-video nyo no, ate.
Opo.
Kasi yun na yung ano mo eh.
Content.
Content.
Sa dulo, meron pa, wala.
Mhm.